Gucci, say thank you sa Team U S A Elite lang ha. Thank you, Team U S A Elite. Happy yan si Gucci. Ay, happy. Thank you daw. Ay, happy talaga. Baby ni Mama, happy? Happy yan eh. Dali. Dal. Dal. Morning. Morning, Dali. Aking rescue dog. Oop. Nakikipaglaro. Nakikipaglaro. Say thank you muna. Dal, come here. Dali. Dal. Say thank you. Thank you. Say thank you sa ano? Team U S A Elite. Come here. Mamaya. Say thank you. Thank you, Team U S A Elite. Mm-mm. Dito, dito lang. Mm-mm. Bait siya ni. Bait siya ng rescue dog ni Mami yan eh. Si Dali yan eh. Mm-mm. Say thank you, Team U S A Elite and Friends, sa amin prizes. Thank you very much. Happy si Dali. Happy ang baby ni Mama. Happy ang mami ni Mama. Thank you very much. Yay! Kayo? Ah, Greg, Tommy, Chuck, Doggy Doggy, Puti Dog, Kirby. Pinapatawag ko kayo kasi gusto ko sabihin sa inyo na may nagbigay sa atin ng A O E. Para sa inyo, si Ate Kate C na taga U S A. Okay? A O E tayo. Nag-A O E siya sa atin ng one K. So, dapat mag-thank you kayo. Say thank you, Tommy. Greggy, say thank you. Jack, Doggy Doggy, say thank you. Say thank you. Ay, thank you daw. Thank you daw. Sige, kain na kayo. Wait lang. Prepare ko na pagkain nyo, ha? Ready na ang pagkain. Wait lang, ha? Wait lang. Yan. Ready na natin ang mga pagkain nila. At nire-ready ko pa ang mga pagkain nila. Okay, kain na. Kain. Yung dalawa. Hindi ko pwede isabay. Mamaya na, Tommy, ha? Saka si Kirby. Mamaya na. Kasi mag-away sila. Ako lang mag-isa. Wait lang, Tommy. Gutom na ang Tommy. Wait lang langga, ha? Wait lang. Thank you. Mag-thank you kayo, ha? Thank you kay Ate Kate C. From U S A. Thank you very much. Mamaya na, Tommy. Wait lang, ha? Pagkatapos nila. Tapos kayo naman ni ano, ni Girly. Me, sila naman dalawa. Kasi hindi pwede isabay.
At mag-away-away. So sila ang hinuhuli ko magkain. Tommy! Sana magkabuka na, Tommy. Pero si Tommy, malakas na yan. Magtakbo na. Maglaro-laro na. Okay? Tommy? Okay. Pakabusog. Girlie, pakabusog. Ay.